Cute nito. Pangit lang printed. Maganda talaga yung ano, yung hand. Ay, cute nito, oh.
Handmade.
Ito, ano pa to? Tingnan mo. Oh. Oh. Cute nito. Naghahanap ako yung ano, lalagyan ng butter. Kasi yung plastic, pag ginaganon ko, pati yung plastic nahihiwa.
Ay, ganit. Ganyan.
Eh ano, dapat may takip eh. Bumili ko noon. Hindi naman magkasya yung takip.
Ayan, tingnan natin dito. Pero mas maganda pa rin yung white.
Oo.
Pagka ano, malinis tingnan.
Talaga.
Mm. Mm. Ito, mga naka-sale oferta.
Oo.
Yung pang-cake.
Hmm?
Oferta. Ah, mahal pa rin.
Oo nga, ano?
Dos ang isa.
Okay na yan.
Kailangan ko ng yung maliit. <laughs>
Maliit lang?
Mga
Ito, oh, ang gaganda yung nandito.
Ayun, ang cute nun.
Ay, cute nito, oh. <laughs>
Oo.
Ito may magaganda eh. Ah, ganun.
Ano, isang peraso, 1.99 euro?
Oo. Isa nito.
Mahal pa rin. <laughs> Ang kuripot.
Okay na. Sabagay, merong mura pa rin.
Oo.